And they, then you stop, then you hit that molly bob with it. Step.
So what's up mga kabatakyans? Bali na silang lahat.
Ay, bablog mo din to.
Ah! Hindi ako magbablog!
Lahat tayo nagbablog-vlog sa isang araw.
Sino ba yung amoy Gatsby? Ikaw ah, Gemma.
For your information, fix yan, bro.
Mabango ka mo. Ay, fix ba yan? Kalat ako Gatsby.
Sama mo sa vlog mo yung pag-ihi ko.
Sige, sige, sige.
Kawi titi ni Jem.
Game, pasimple. Game, game.
Huwag may censored, no?
<laughs> Gara, no. Si Jem, um, um, so far, naihi siya doon sa gilid. Si Jonahrenz Jacob na napang, nakapang Christmas.
Goro, Christmas nga.
Eto. Eh, January na ngayon. Eh, January na ngayon, mga kabatak. Patay tayo dyan. O, sasakay na. Sakay na sa tricycle, pare. Tricycle. Tricycle muna, pare.
Ah.
Oh. Oy!
Ay, pare, dito na sa vlog ni Carlo.
Oy! Naka-bruce ka Bros! Oy! Napakalupit. Oh, ito si Russell naman nagbablog mag-isa. Kasama si Glendon. Alright. Bali ngayon, pupunta kami ng Quiapo. Quiapo. Quiapo route. Quiapo route. Kasi ang Quiapo ay isang uri ng technique na kung tawagin ay Quiapo. No, Stanny?
Yeah, you know, we're, we're gonna vlog too, bro.
Si Stanny nagbablog rin siya, nagbablog.
Vlog kami lahat ngayon, bro.
Yes. So, vlog-vlogan kami ngayon.
Yeah. So what's up mga kadabers?
So, what's...
Lahat kami ngayon na nag-vlog ngayon.
Yeah. So, what's up mga kabatakyans?
Yeah!
So, let's go. Let's do it.
Counter vlog, yeah, yeah. So pumunta kami sa Quiapo, babalik.
Yeah.
What's up mga kabilanggo?
Alright.
So what's up?
Eto.
What's good mga G?
Alright. Let's go, mga kabatakyans.
What's up mga kabadboys?
Pupunta tayo.
Ayan, nagbablog sila.
Pupunta tayo lahat sa Quiapo.
Nagbablog sila. Nasa loob ng mga vlog sila, oh.
Napakalupit. So, what's up?
Kami lahat. Kung
What's up mga
So, what's up?
magbablog kayo,
kakosa, mga Batakyans dyan?
<laughs> Oh, napakaganda.
pre, kung magbablog kung, kung magbablog kayo,
Napakagulo namin. Grabe.
Magbablog kayo.
kailangan bibili sila sa Quiapo tsaka sa M O A kung meron tsaka i-vlog.
Hindi. Kailangan marami kayong ginagawa pag magbablog kayo. The best yun. So, yan. May dadaan na tricycle. So, yan.
Game, game.
Huwag na kayo mag-vlog.
After vlog, pupunta na kami ng Quiapo.
Wala, hindi naman kayo bibili.
So, ito, ito magandang transition. One, two, three, four. Let's go! So, as of now, as of now, we are in the inside of the van of Stanny.
Wala yung pagkuha natin.
Stanny, yeah.
Yeah.
Uh, yeah, van ni Stanny ang bago, uh, bago. Pero dudumihan namin.
So, yun, um, yun nga, magbablog-vlog sila.
Yan. So, yan, nagbablog-vlogan sila eh. Wala tayong magagawa. Vlog-vlogan tayo.
So, mamaya na lang mga
So, mga bro,
So, nandito na nga to.
ah, pagka nagbablog sa araw na to,
kita-kits, kita-kits na lang tayo sa kita-kits na lang
Bibili ako ng camera, ako pa walang vlog niya.
hindi ko pa alam kung tutuloy ko na itong vlog na to.
tayo sa Quiapo. So,
So,
Yeah.
gagandahan ko montage natin, mga kabatak. Let's go. Let's go. Si Gary, dadaanan namin yun sa, ano, sa baging. Kasi nasa baging si Gary ngayon. No.
Nakasabit no, nakasabit.
Yan. Si, kung napapansin nyo, si King lang yung wala dito, si King.
Pakita mo ko, Carlo.
Ayan, ayan. Si King lang yung wala, si King.
alam nyo, mga kabatak ni Kuya Locar, Si Carlo, bibili na rin ng camera ngayon para mapaganda na yung vlog niya.
Oo. Oo, tama.
Kasi, ang laki-laki ng sinweldo ni Carlo.
Ah, tayo tayo dyan.
Ni Kuya Locar.
Alay sinabay. Wala naman ako sinasahod eh.
So, yun. Ah, ang next na, ano, ang next scene nito, nabili na si Kuya Locar ng, ng, ano, ng camera niya.
So ngayon, nasa Quiapo na kami. At nalalambot na kami.
Eh, nag-vlog na naman.
Lambot na lambot ako. Kasi nakakalula sa biyahe, grabe. Sobra. Nasusuka, nasusuka na naman ako. Yeah. Nasusuka na naman ako. Parang nasa Wawa... Ay, alam mo yung Wowowin? Nasa Wowowin yata tayo pare. Parang naalala ko yung sa T V, yung sa ano, Channel two, yung nandito yung merong malaking ano.
Ah, ah, ah.
Nakita mo ano? Di ba ano?
Asap yun.
Asap ba yun? Sa Asap?
Oo, Wowowin ba?
Dito, dito yun. Parang merong ano, hagdan.
Wala pa yata si Vincent na, no?
Wala nga, Vincent.
Oh, wala. Hindi, nandun.
Punta kami Asap dati. No, no, Glenn, doon.
Sa Asap ay malaki yun eh, no?
Yung sa Wowowin malapit, no? Parang dito, dito rin yun eh.
Wow, wow, win hindi. Win Tower.
Will Tower, oh, yun, sa Will Tower. Pero sa Asap tayo nagpunta, no? Uh, uh, sa, uh, share ko lang, share ko lang. Eh, wala, no, ah, nagbablog ako, pare.
Ah, nagbablog pala to.
Wala eh, wala tayong magagawa eh. Ganun talaga ang buhay. Vlog-vlogan tayo. Ano, parang Vincent.
Vlog to vlog, no? Vlog to vlog.
Vlog-vlogan. What's up, mga kabatakyans?
Counter vlog, counter vlog, counter vlog, counter vlog, counter vlog.
Oh, subscribe mamaya, pare. Mamaya, yeah, counter vlog, counter vlog. So ngayon, pupunta na kami sa Hidalgo Street kasi bibili na ako ng camera. Ng camera. Magnanakaw ng camera. Si Vincent yung kukuha pero ako yung tatakbo. Alright. So, hahanapin muna namin yung Hidalgo Street.
Yung asawa ng ate mo dun sa palaisdaan?
Nasusuka ako eh.
Yung naka...
Uh, uh.
Ah, yung asawa niya naka...
So, mamaya na lang mga kabatakyans. So ngayon, si Gary, mga kabatakyans, nabili ng lansones. Pero ako, tamis ah.
Tamis, tol?
Kung ano, ang tamis ng santones ni, ah, santo, lansones.
Tonis nga!
Santon, lansones pala. Gary, pengi.
Teka lang, ito, oh.
Diyan ko lang bumili kami, ate.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Tatlo.
Dalawa, dalawa. Yan. Dalawa. Binigyan ko ni Gary, dalawa. Dalawang lansones.
Ayun kay Gary.
Alright. Mayroon akong lansones, Kuya J M.
Sorry po. <laughs> Nahulog. Nahulog. Tara na, tara na. <laughs> So, ngayon, Glendo, nahulog yung lansones ko tapos natamaan yung paa ng babae.
Gago.
Oo nga, natamaan yung paa ng babae. Eh, wala eh. Dami ditong tindang mga gulay-gulay. Magsasapsoy kasi kami mamaya. So, mamaya na lang, nahanap pa namin yung Hidalgo Street. Mga bilihan ng camera. Hindi mo una-una. Hindi naman una-una eh. Mga kabatakyans, nandito na ako sa bilihan ng camera at bibili na ako ng
So, ito. Mga kaibigan, sa tuwing magkakasama kami, si Vincent at si Carlo, laging nawawala.
Oh. Kasi, hindi.
Isa lang ibig sabihin nun, nagtatarak sila sa pagkain.
Hindi, ako, bumili ako ng panyo. Marami akong pinili panyo, pare.
Hindi, alam alam kong kumain ka, pre. Huwag kang magsinungaling.
Ah, wala yan, wala. Ito lang talaga ang bumili.
Pag si Vincent pinakita mo, pruweba.
Ayan, may utang sa akin yan, si Kwenta, si Vincent. Lilista ko yan, si Kwenta. Ayan, si Kwenta. May utang sa akin si Kwenta, si Vincent.
Takaw niyo.
Ba, pare, bumili ka na lang din.
Hindi niyo ako niyaya.
Bumili ka na lang din ng pagkain.
Napaka-pogi ko. Tara, ilayo ka, ilayo ka. Tignan mo.
Ah, uh, slow mo, slow mo.
Oh, twenty point
Eh, kamukha mo Ah, edit ko yan, syempre, akin yan.
<laughs> Edit mo yan, pare. Edit. Isang pa, isa. Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, nagyayaya pa.
Hindi lang po.
Ah, sarap na.
Tara, tara, tara.
Ah, puputrip daw sila. So kayo mga kabatakyans. Yan na. Oy, basta na eh.
Ano mo pa yung mga settings dyan, bro? Dito, dito. Dito, pagkumparamdam.
Napakaganda.
H D nga ako.
Napakaganda.
Pero Max, tingnan natin yung tapigabat.
H D H D. Hey, hey, hey.
Kuya Lokar!
Hindi akin, hindi sa'yo yan.
Wasak batak niyan?
Hindi akin yan ah.
Wasak batak niyans?
Huwag mo ipap... Kuya Lokar!
Hindi, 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 hindi.
Huwag mo ipapakita yung brand, yung ano nito, baka gayahin ni ano.
Akin to. Ay, oo nga pala, no.
Oo.
Oo nga pala. Sige, sige. Batakyans.
Sabi ni John.
Bawal yun, bawal yun, no? Bawal yun.
Bawal.
So mga kabatakyans, kakain kami dito sa Unli Foods.
Napakasarap. Magkasama pa kami ni Carlo sa ano, sa lamesa.
Magkasama pa kami sa, ano, magkatabi kami.
Kami lang solo namin.
Solo namin, solo namin, magkatabi kami.
Oh, wala kaming kasalo.
Wala kaming kasalo. Dahil yan, napakadami naming dessert dito. Ayan. Bali yan, kakainin namin lahat yan kasi Unli Foods yan, Unli Foods. Lahat ng kakain namin yan. Eto pa pare, yung pare. Mga may coffee jelly, lahat, may graham, lahat, lahat meron dito.
Pwede na.
Tapos may mga leche flan, leche flan, gelatin pare.
Happy birthday po, Kuya Carlo.
Ah, salamat, salamat. Ah,
Salamat po sa pag-imbita, pag-imbita niyo sa akin dito.
kain lang kayo, kain lang kayo dyan ha. Huwag kayo mahiya pare.
Nasaan po yung mga handa niyo dito, Kuya?
Pare, huwag kayo mahiya.
Nasaan po yung mga handa niyo?
Ah, oh, marami, marami. Ano yun, nandun, nandun lahat.
Pare, pare. Birthday ko ngayon. Huwag kami ah. Kain lang kayo dyan, pare.
Oo, pare.
Ah, pare. Kain lang kayo dyan. Marami dyan pagkain. Ha?
Pre, libre lang kayo.
Oh.
Birthday mo, di ba?
Oh, birthday ko.
Lilibre ko lang kayo dito sa resto namin.
Hindi, tae. Ako na nga magbablow out sa inyo, pare.
Eh, restaurant namin to, pare.
Puke, puke, puke.
Ah, wala. Wala akong pakialam dyan.
Hoy, ba't kayo na-late dito? Birthday ko eh.
Ay, tay, birthday mo rin, no? Magka-birthday pala tayo. Magka-birthday kami ni Gary. Putik yan. Oh, yun lang. So, so mga, mga kabatakyans, ah, kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe.
Comment kayo, comment.
Comment, share, subscribe.
Share, share, share. Subscribe.
Alright, let's go!